Ay. <laughs> Ang video, Toy, oh. Toy, smile, Toy. Smile mo si Utoy. Patingin ang ngipin ni Utoy. Toy. <laughs> Unsa naman ni si Utoy? Si Utoy gamatoy man siya. Toy. <laughs> Asan si Tito Dudong? Tito Dudong. Ay, alam niya ikaw si Tito Dudong. Nye. <laughs> Unsa naman si Utoy, oy. Barutoy man si Utoy pod. Si Utoy Barutoy.
Ayaw ko isama ba kay nagkuan.
Uncle Dudong. Tricycle ni Uncle. <laughs> Si Uncle nag-tricycle. <laughs> Si Utoy nakasakay sa tricycle. <laughs> Wala, nag-drive-drive man na si Tito Dudong. Tito Dudong, mag-drive-drive na si Utoy ng brum-brum. Hawak mo si Utoy, okay, baka mahulog si Utoy. Para sigurado. Unsa naman eh. Adoy. Teka. <laughs> Si Utoy nakakapit dong, oh. <laughs> Humapit siya. Hawak si Utoy, kay baka mahulog. Sus, unsa man na, bay. Hawak mo na si Utoy. <laughs> Cute ni Utoy. Siya naman ni si Barutoy. Ito kami sa bahay ni Utoy. Yan, marami mga nakapark na sasakyan, no. Sa kalsada nila. Sikip. Ng kalsada may mga nakapark pa. Tricycle ni Uncle. Ups. Hello. Ito na kami ni Utoy. Hmm.
Butoy, butoy. Butoy, butoy.
Kuno mga muna dong, para kang aswang dong.
Ay,
Dali na kayo, bababa ako ba? Kunin mo si Utoy. Ay, kawawa naman si Utoy. Ay, pansinin ni Tito Dudong. Dali, Tito Dudong. Kaya may sakit pa si Utoy. Dong, kunin mo dong. Oh, naghihintay siya sa'yo. Oh. Baliw ko. Oh. Oy.
Tutoy.
Dali, punta kay Tito Dudong, dali. Tito Dudong. Hmm, sabi sa'yo eh.
Hmm. Tapos dito dudong niya. Kuha tayo ng paragis dito.
Paragis grass. Oo, sabihin na kung ano, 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 tulad ng nakaraan, restrict din na linis ko.
Ay, ito.
Oh, yan, napaka na yun.
Okay lang, malinis naman to. Pa, malinis pa rin naman to. Ayan, kuha po ako ng paragis. Ganda paragis nila dito, matataba. Tatlo pa lang nakuha ko. Ayan. Kuha po tayo. Putol. Ayan, kuha na tayo. Kunti lang.